DeLIA TUYOR ng United Arab Emirates o Dubai. DeLIA TUYOR na taga-Candijay na ngayon ay naninirahan sa United Arab Emirates. Ito na ang iyong hinihingi na awit na pinamagatang PaGmAhAy Da. Na ang sabi mo'y ihahandog mo sa pinakamabait mong nobyo. Ang sabi mo'y buong puso mong ihahambalos sa kanya ang awitin na ito. Kaya DeLIA TUYOR sa Dubai, narito na ang hinihingi mong awit. At sa lahat ng ka-friends ko sa Facebook sa buong mundo, PaGmAhAy Da ang pamagat po ng awitin na ito. Nahigugma ako kanimo na mahal, lawas ko ug kalag, gitugyan kong tanan, apan anugon lang kay nagluib ka man, ang paghigugma mo nibaling sa uban. PaGmAhAy Da naangkon ko, ulahi na, ulahi na ang pagbasol ko. Nahisama ako sa bulak nga darag, dahoy nangalaya, dinhay nagatagak. Ikaw pa ka kanako magmahal, sa langit ko na lang itugyan kong tanan. PaGmAhAy Da naangkon ko, ulahi na, ulahi na ang pagbasol ko.
Isama ako sa bulak nga narang, dahoy nangalaya, inhay nagataga. May adlaw pa kaha kanako mahuna, sa langit ko na lang isalig ang tanan. PaGmAhAy Da, naangkon ko, ulahi na, ulahi na ang pagbasol ko. PaGmAhAy Da, naangkon ko, ulahi na, ulahi na ang pagbasol ko. Yan, Delia. DeLIA TUYOR ng Candijay, Bohol. Salamat.